So, Blue Marlin mga ka-fishing.
Ha?
Blue Marlin.
Layo na.
Layo. Si Pakoy yata. Si Pakoy, ha? Padawi yata si Pakoy mga ka-fishing ng Blue Marlin. Ayun, hila-hila siya, hila-hila. Nakalas ka na. <laughs> Swerte talaga.
Ha?
Sa kami, sampa. Ay, nagtalunan sa harapan namin yung Blue Marlin mga ka-fishing. Ayun na, ayun.
Layo na.
Ang layo.
Grabe na kariya.
Nakatsaga. Nakatsaga siya. Kanina pa siya nagtsatsaga nag... Magsusa eh. Aba-abangan natin mga ka-fishing ayun. Matalon sa likod. Medyo, parang medyo malaki ano.
Kaya ako.
Yun. Yun mga ka-fishing. Sa likuran. Bali, andito si Pakoy sa sa harap namin.
Hindi ng kawa. Hindi ng kawo. Ako'y.
Ha?
Napatulungan namin kamo ito, Pakoy.
Ito, bali tinulungan na ni Atan si Pakoy. Time check mga ka-fishing.
Sabi pa lang sa ano yan. Pang walo na.
five forty na ng hapon mga ka-fishing.
Kaya di ba ito kaya?
Naka-skirt pa. Ito mga ka-fishing, na nakachambalit si Pakoy mga ka-fishing.
Ito pa naman siya.
Ito nakapadawi ng Black Marlin mga ka-fishing. Ito mga ka-fishing si Pakoy. Bali, pangatlong Blue Marlin ang kanyang huli o Black Marlin.
Talagang swerte ni Pakoy ngayon mga ka-fishing. Uh, mag alas sais na ng hapon mga ka-fishing.
Haba ng arya, wabot,
Mga ka-fishing. Ayun.
Ubos, isang kilo kung kailan yung maliit.
Malayo na ang ano ah?
Pare, kinauli.
Napalitan yung tatlo kanina.
Palitan nyo natanggal kanina.
<laughs> Ay. Binibinas talaga. Pangatlong Black Marlin na huli ni Pakoy.
Kaya, nakakuha naman yung mga ilalaglag,
Ha? Ha?
Ay, hindi na yata ng tari na siya. Tama yata ng tari na. Madali na, madali na kung magtanggal to eh.
Buwan na kalaban. Napulo ko yung patusay ko, na naubos.
Medyo lumakas na naman yung hangin at yung alon mga ka-fishing.
Lupas mo.
Uy, sumuka! Wala! Aray! Sukat ako. Ganito ang sukat niya eh. Ha? Okay. Siguro. Tatay.